Okay, ngayong araw mga boss, ang video natin, mag-share tayo ng konting kaalaman, lalo na sa mga beginners pa lang sa mga motorsiklo, ano? Kasi ngayon ang daming nagkaroon ng problema ang motor nila. So maraming tumawag sa atin ng mga kakilala na hindi umandar yung motor nila, <clears throat> hirap silang paandarin o totally ayaw talagang umandar. So <clears throat> ang isang motorsiklo kapag uh, nalubog, Uh, marami kasing pwedeng mangyari dyan. Pwedeng pasukin yung ating karburador ng tubig once na uh, ang ating air cleaner ay hindi na ma maayos yung kondisyon. So uh, ang kondisyon ng ating air cleaner, halimbawa may hindi na selyado masyado, o kaya abutin niya yung mismong uh, ano ng hangin, yung pinakabutas niya. Kasi ang ating air cleaner mayroon yan butas eh. So pag inabot doon ng ating ano, ang ating air cleaner ng tubig, pwede siyang pumasok dito ang tubig sa ating ano, karburador. So magkakaroon ngayon ng tubig yung ating karburador. Di, pwedeng hindi siya talaga umandar, or kung umandar man siya, palyado siya. So ano ba ang dapat gawin sa motorsiklo na nalubog sa baha? Kasi napakarami ngayon tumawag sa atin mga bossing. Yung iba tinuruan ko na lang kung anong dapat gawin. Yung iba naman okay, napagana nila. So ito yung pinaka basic lang na gagawin natin, no? Pero except dito yung mga natin, hindi natin sinasama dito yung mga F I kasi medyo mas masilan yung ano ng mga F I, ano? So sa mga carb type lang muna ang isi-share natin mga boss. So una, check mo muna yung langis. Check mo muna yung langis. Pagka-check mo ng langis, titignan mo kung anong kulay ng langis mo. Pag once na nagbago ng kulay yan, para nagkulay-kulay gatas siya, ibig sabihin pinasok yung makina mo ng tubig. Yan. Kasi pwedeng pumasok yung tubig dito, kagaya nito. Meron yan breather hose dito. Ito. Yung breather hose na yan, sa ibang mga motor, minsan naka-open pa yung air cleaner niyan. So mayroong butas yan. Pwedeng dumaan ang tubig doon hanggang sa loob ng makina. So pag pumasok sa loob ng makina, yung ating langis, mahaluan ng tubig, magkukulay gatas yan. So pagka ganun, i-change oil mo yan, no? Change oil na agad yan. Ngayon kung halimbawa nasa kondisyon pa naman yung langis mo, wala na nagbagong, hindi naman na siya nagbago ang kulay, so goods pa yan. Pero kung mas nakagusto mo makasiguro, mas mainam kung palitan mo na ng langis, no? Ngayon ikalawa, sa gasolina naman. So depende kung halimbawa inabot ang tangke mo ng hanggang dito. So kung hanggang dyan yung nababad sa baha, pwede rin pumasok yung uh, tubig sa tangke natin. So magkakaroon ng tubig yung tangke natin, mahirapan kang paandarin or mamamalyaman kung sakaling umandar. So obligado din tayo magpalit ng gasolina ngayon o, o kaya patiningin natin, lagay sa isang lalagyan, tapos uh, isalin mo, huwag mong sasairin yung ano, yung pinakailalim, huwag mo nang isama kasi bababa kasi yung tubig eh. Yan. So pwede, pwede mo pa rin magamit yan. Ngayon ikalawa, pa, pwede mong kalasin itong spark plug. Yan, spark plug. Tapos pagkakalas mo ng spark plug, subukan mong sipa-sipain dito. Tadyakan ng tadyakan. Kasi pwede rin pasukin to ng uh, tubig yung ating combustion kung matagal siyang nakalublob sa tubig, yung naka-steady siya. Kasi halimbawa na ang tubig abot dito. Ang ating air cleaner, mapasukan ng tubig ngayon. Abot siya dito. Ngayon ang piston naman, hindi naman yung totally sarado, piston ng karburador. Meron yan opening na maliit doon sa ilalim, ano? Hindi yan nakasagad na nakasagad. Pwedeng makapasok yung gasol, yung tubig dito. Yan, pwedeng makapasok dyan. Tapos kung natapat na yung piston ng ating intake valve eh, nakaangat, nakaangat siya ng konti, may opening siya, pwedeng makarating sa combustion yung ating, yung tubig. So ang diskarte lang doon, ah, tadyak-tadyakan mo lang kasi ilalabas niya yan dito, magpupuslitan yan dito. Kasi meron ako nang gawang ganun, tinadyak-tadyakan ko, lumabas yung tubig ngayon dito. Pwede mo rin kalasin yung tambutso, tapos ituwad mo kasi yung nagkakaroon din ng tubig yan dito sa ilalim. Although ang tambutso meron niyang butas sa ilalim. Pag tinadyakan mo na at umandar na, ilalabas niya lang yung tubig yan na nandyan sa tambutso. Ayan. Pero kung pagtadyak mo dito, wala namang lumabas na tubig. So ibig sabihin, walang nakarating na tubig dito sa combustion mo. Yan. So okay ka na dyan. Ngayon kung meron, obligado kang tadyakan ng tadyakan para ilabas niya yung tubig. Yan. Kasi hindi andar yan kung may tubig dyan. Kasi yung spark plug natin mabubugahan ng tubig. So mahirapan yan umandar. Okay. So ngayon, sa pagdating naman sa karburador, kung okay pa yung ano nito, kung okay pa itong drain, drain sa may screw, yung drain ng screw, i-drain mo lang yan, drain mo lang yan, tapos isarado mo yung tangke, hose ng tangke papunta dito, isarado mo, tapos ito i-drain mo para yung pondo niya ng gasolina dito sa baso-baso, yung pondo niya dyan, um, mailabas niya, mapalitan ng bagong gasolina na malinis na ngayon. Tapos yung ating air cleaner, tanggalin nyo din. Tanggalin nyo yung air cleaner niyo, tingnan nyo kung nagkaroon ng tubig, tapos linisin nyo yung air cleaner. Pati kung kailangan pati ng filter, o kung wala naman ng filter, iba kasi wala ng filter, kung ano lang nilalagay na lang ng mga stockings, mga ganun-ganon. So ibig sa madaling sabi, linisin nyo lang. Yan. So all goods na yan. So yun lang yung pinaka-basic na dapat natin gawin kung ang ating motorsiklo ay nalublob sa baha. No, pagka wala nang tubig dito sa air cleaner, wala nang tubig sa ano ating na-drain na natin yung carburetor, So, maandar na po yan mga boss kasi nalubog lang naman yan eh. No? Meron tayong tinuruan, tumawag lang sa atin, binigyan natin ng basic na instruction anong gagawin. So tumawag siya uli, okay na daw. Pero nung una di niya mapaandar. So di mo na kailangan utusin ng mekaniko kung yun, yun lang naman ang naging issue. Ngayon kung hindi mo nagawa mo na lahat, di mo pa rin napaandar. So kailangan mo na talaga sigurong tumawag ng uh, mekaniko para ma-check pa kung anong mga naging problema. Pero sa ganung mga basic na procedure na kung susundin mo lang yon, uh, malaki na yung chance na mapaandar mo na yung motor mo. Okay, so hanggang dito lang yung ating short video para lang dun sa kapakanan ng iba na nahirapan agad nung nagkaroon ng kagaya ngayon, maraming uh, nalubog sa baha, puno yung mga shop. Okay, maraming salamat muna sa inyong panonood mga boss.